Aries, ang direksyon ng tagumpay mo ay nasa iyong pagkilos ngayon. Huwag hayaang hadlangan ng pag-aalinlangan ang iyong hakbang. Para sa 2-digit number ay number 10 at number 19. Para sa 3-digit number ay number 2, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 25, number 12, number 18, number 2, number 31, at number 36. Taurus, ang katatagan mo ay sandigan ng iyong mga pangarap. Kalikasan ang nagsasabing nasa iyo ang kakayahang bumuo ng sariling landas. Para sa 2-digit number ay number 11 at number 17. Para sa 3-digit number ay number 1, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 39, number 14, number 20, number 23, number 28, at number 7. Gemini, ngayon ang panahon para ibahagi mo ang iyong ideya sa mundo. Ang iyong talino at likas na galing ay paboritong instrumento ng swerte. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 13. Para sa 3-digit number ay number 3, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 35, number 18, number 25, number 30, at number 11. Cancer, makinig sa ibinubulong ng iyong damdamin. Minsan, ang sagot sa pag-unlad ay nasa mga bagay na tahimik ngunit makapangyarihan. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 12. Para sa 3-digit number ay number 2, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 26, number 13, number 19, number 22, number 9, at number 34. Leo, ang tapang at determinasyon mo ang magbibigay ng pinto sa mga bagong oportunidad. Panindigan mo ang iyong paniniwala. Para sa 2-digit number ay number 15 at number 23. Para sa 3-digit number ay number 4, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 17, number 21, number 29, number 32, at number 38.
Virgo, hindi kailangang maging perpekto ang lahat, mahalaga ay may hakbang. Ang kalikasan ay nagbubukas ng pinto kapag ikaw ay kumikilos. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 18. Para sa 3-digit number ay number 1, number 5, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 39, number 15, number 20, number 27, number 31, at number 12. Libra, ang tamang timpla ng puso at isip ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Kalikasan ang nag-aakay sa iyo tungo sa balanse ng buhay. Para sa 2-digit number ay number 14 at number 20. Para sa 3-digit number ay number 2, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 30, number 11, number 16, number 24, number 5, at number 37. Scorpio, ang iyong kapangyarihang pang-intuition ay nagdadala ng gising na damdamin, gamitin mo ito para makita ang tunay na daan sa kinabukasan. Para sa 2-digit number ay number 9 at number 16. Para sa 3-digit number ay number 3, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 14, number 21, number 26, number 33, at number 40. Sagittarius, huwag matakot tuklasin ang hindi mo pa alam. Kalikasan ang nagbibigay ng mga mensahe kung bukas ang iyong isipan. Para sa 2-digit number ay number 5 at number 13. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 18, number 16, number 6, number 23, number 28, at number 35. Capricorn, isang magandang panahon ito para ayusin ang direksyon ng iyong mga layunin. Ang disiplina mo ay ginagabayan ng kalikasan. Para sa 2-digit number ay number 10 at number 21. Para sa 3-digit number ay number 3, number 6, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 13, number 20, number 25, number 30, at number 38.
Aquarius, magtiwala sa iyong mga naiibang ideya, ito ang panahon upang magsimula ng bago. Ang mundo ay handang makinig. Para sa 2-digit number ay number 11 at number 14. Para sa 3-digit number ay number 1, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 34, number 12, number 17, number 22, number 31, at number 9. Pisces, ang panaginip ay maaaring maging plano kung ito'y sinasabayan ng aksyon. Kalikasan ang gumagabay sa iyo sa bawat tahimik na saglit. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 19. Para sa 3-digit number ay number 2, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 15, number 18, number 27, number 32, at number 36.